Kababayan, pumuna na naman kay Pangulong Marcos. Ang tindi! Saan ka ba nang galing, pre? Ba't di ka pa umuwi ng Pilipinas at diyan ka sa social media nagpupumutaktak pwe? <laughs> Ganyan na ba talaga ngayon ang galawan ng mga wanted sa Netherlands? <laughs> Kung makapagtago, mga kababayan, akala mo sila pa yung matatapang. Tinanggihan ka na ng Netherlands, pinauuwi ka na. Pinapakansila na yung passport mo dahil wala kang kwenta dyan. Oh, sumigaw ka ng bangag, nag-bounce back sa'yo. Sino ngayon ang tanga? Ikaw. Hindi kami, hindi sila, kundi ikaw. Alam mo, to be honest, hindi ko gusto yung mga sinabi mo dito. Kinontent kita hindi dahil sa paborito kita. Kinontent kita para tibagin ka. Yung mga pinagsasasabi mo, Harry, hindi na tama. Diba? Balita ko sa Netherlands na half stroke ka daw. Ba't hindi ka pa natuluyan? Kasi dun sa Netherlands daw, kalahati na lang daw ng kamay ang gumagalaw sa'yo, pati yung itlog mo, one side na lang din. <laughs> Kwento lang sa akin ng kaibigan ko na taga Netherlands na nakakaharap mo. Hindi na daw malaman kung umiihi ka pa daw o bigla ka na lang naiihi sa salawal. Uwi na. Hindi ka gagamutin dyan. Kahit mag-apply ka pa ng asylum, walang political persecution sa'yo na ginagawa ang bayan. Ikaw lang ang nag-iisip niyan. So, ang sabi niya dito, mga kababayan ko, panoorin natin, mga kapatid. Ito yung atat na atat siya. Panoorin niyo ito mabuti, mga kababayan ko. You need to watch this carefully sa mga sinabi niya.
Atat na atat ako mag-spokes hour. Dahil ang Marcos Jr. ang nagsabi, ang nag-utos ng courtesy resignation sa lahat ng kanyang mga miyembro ng gabinete.
Ayan ang kanyang mga inaarangkada. Tingnan niyo, mga kababayan ko, tabingin na yung mukha niyan, mga kapatid.
Now, balikan natin, bakit ba siya nag-utos ng mass resignation?
Bakit daw nag-utos?
Well, yan po ay dahil sa pagkatalo ng alyansa. Lilima lang ang napanalo ng Marcos Jr., eh meron pang dalawa doon na humiwalay na sa kanila, yung Imee Marcos at saka Camille Villar.
Okay, mga kababayan ko. Ang pinambabanat nila ngayon kay Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan, is yung pagkatalo ng alyansa, mga kababayan ko. Yeah, pagkatalo ng alyansa at hindi man lang nanalo yung partido ng PFP.
Andyan yung sila ano. Alam mo, let me give you an example, okay? Tinitira ng tinitira ngayon si Pangulong Marcos dahil sa pagkatalo ng alyansa at pinipilit nilang i-connect. Mga kababayan, i-connect ha, i-connect. Lahat sa pamumuno ni PBBM, mga kapatid. Because PBBM said, mga kababayan ko, dismayado ang ano dahil hindi nag-reflect nung halalan. Well, tama naman yun, mga kababayan ko. But there is a reason kung bakit, mga kapatid. No, tama? Tuloy.
No? So ibig sabihin, palpak. At wala dun sa PFP na mga members na sa kanyang partido ang nanalo.
Oh, sige.
Natalo po yung tatlong PFP.
No! Mga kababayan, pag-uusapan natin yan, tuloy.
Tapos, umamin ng Marcos Jr.
Okay, umamin talaga si PBBM and we know it.
Dalawang inamin niya in fairness, no?
Oh.
Na unang-una, kaya natalo ang alyansa eh dahil unang-una ay napakatindi ng politika.
Okay, napakatindi ng politika. Let's stop doon sa salita na yon, mga kababayan. Ganito yan. Ano ang kinatalo ng PFP? Doon muna tayo. Anang mga partido ni Pangulo. <clears throat> Number one, mga kababayan ko, there's a two candidates playing on the two sides ng campaign, which is Imee and Camille. <clears throat> Manny Pacquiao, Bong Revilla, ganito, ganito, ganyan, hindi nanalo, mga kababayan ko, because hindi naman sila tinulungan din ng iglesia. One of the biggest votes na magpapanalo sa'yo if you are senator is INC. And we know it, mga kababayan ko. So ngayon, let's set aside that. Ang main point kung bakit binalasa ni Pangulong Bongbong Marcos yung kanyang mga gabinete, it's because nakita niya nung kampanya na hindi satisfied ang tao sa ginagawa niya. Alam mo kasi ito mali sa Pilipino eh. Sanay tayo sa publicity na ginagawa ng mga Duterte. Alam mo pinagkaiba ni BBM tsaka ni Pangulong Marcos, Harry Roque, you know what? Si PBBM ginagawa niya muna bago i-announce. Tatapusin niya muna bago i-announce. Si Duterte kasi bago, hindi pa nagagawa, ina-announce na, tinatapos na sa kwento. Yan kasi gusto ng tao. Ngayon, ano bang gusto ng mga tao? Yung nakikita na may pinapatay, may ginaganito, may tinotodas, may sinusolusyonan. Eh hindi nga ganun si PBBM. Ang gusto ni Pangulong Bongbong Marcos, hulihin yung mga big time. Di ba? Yan ang example ng pagkakaiba, mga kababayan ko. Ngayon, nag-reflect itong mga serbisyo sa taong bayan. Ano yung pinaka nag-reflect kay Pangulo? Ba't niya binalasa yung mga gabinete niya? Kasi hindi naramdaman yung serbisyo. Ano yung serbisyo?
For example, aminin natin sa hindi. May tama si Roque sa sinabi niya, pero hindi dapat mag-resign si Presidente. Example, alam mo, ito nanonood sa atin si Presidente. I know eh. Napapakinggan tayo eh. Kasi tignan mo, di ba? Pinakinggan yung panawagan natin. Sibakin si Loyzaga. Sinibak. Because mahina ang performance. Ngayon, mga kababayan ko, ako naman ulit, magsasalita. Alam mo, hindi ako magpapaka-impokrito dito para sa dito sabihin. Kung makakapagsumbong ako dito kay Presidente gamit ang social media, gagawin ko yun. Mga kababayan. Ito lang, mga kababayan ko. Itong sekretary sa DOH, dapat din sibakin yan. Bakit? Because until now, eh, paano masasatisfied yung mga kababayan natin? O, tatanungin ko kayo ha, mga kababayan, paano masasatisfied yung mga kababayan natin sa ating gobyerno kung mismong ospital natin, na pampublikong ospital, pila pa rin? Totoo! Mga kababayan ko, paano tayo papalakpakan ng taong bayan? Alam ko the president is watching right now. Nanonood sila sa atin. Mga kapatid, nakikita nila kayo, nababasa nila mga komento ninyo. Paano natin mapapaayos yung serbisyo natin? Tama yung ginawa ni Presidente. Nasibakin yung mga dapat sibakin. Ang ngayon, Mr. President, ito po susumbong ko sa inyo. Kaya malalakas ang mga to na magsalita sa inyo ng ganyan kasi ito po yung nangyayari. Yung ospital po natin sa pampublikong ospital hanggang ngayon po, Mr. President, hindi masasatisfied ang taong bayan sa atin because bulok po ang sistema ng DOH. Hindi ako mangingiling na sabihin yan. Kaya malalakas ang loob nila Harry Roque punan ng punan at bugbugin si Pangulo ng ganito. Di ba? Kasalanan ng sekretary kay PBBM ang bagsak. Pwes sabihin natin sa Pangulo, mga kababayan ko, if the President ay umaamin sa dapat malaman, umamin din tayo. Sabihin natin sa publiko. Like I said, palakpakan ang dapat palakpakan, batikusin ang dapat batikusin. Kasi kung di natin babatikusin yung mga yan, hindi malalaman ng presidente. Mga kapatid, tama ba ako? Mga kababayan ko? Alam nyo, yung pampublikong ospital natin dito sa Pilipinas, bulok pa rin ang sistema. Alam natin yan. Pila pa rin ang sistema. Kanina, yung cameraman ko, tinakbo namin ng ospital. Naghihingalo, mga kababayan, nang dahil sa namutla, hindi makahinga. Mga kapatid, saan ka makakita? Hindi na nga makahinga yung tao, kailangan ng oxygen, pinag-wheelchair pa, pinag-waiting pa. Pila! So ngayon, that is the example kung bakit nadidisappoint ang tao sa pamamalakad sa gobyerno. Walang pagbabago sa sarili sa ahensya. Ngayon, mga kababayan ko, malakas ang mga to mamuna. Nang dahil, mga kababayan ko, nakakita ng butas sa atin dyan. Ngayon, I understand kung bakit dapat hindi natin alisin si Presidente. Mga kapatid, ang dapat natin alisin, yung mga sekretaring walang kwenta sa posisyon. Tama?
Mga kababayan, hindi po ako magtataka dito. Pumunta kayo sa Caloocan, sa ospital sa Caloocan, sa CCMC. Kahalintulad ko na yung pila. Ngayon, paano matutuwa ang taong bayan sa atin kung gano'n ang nangyayari, mga kababayan ko? Di ba? Paano matutuwa, mga kababayan ko? Hindi matutuwa ang taong bayan sa atin kung gano'n ang nangyayari sa atin. Mga kapatid, hindi ako takot maging eye-opener sa lahat ng mga katarantaduhan nila sa gobyerno. Hindi rin ako natatakot sa seguridad ko. Dahil kung itong boses ko na to, itong bibig ko na to ang raratrat sa kanila para maitama ang mga mali nila, gagawin ko. Alang-alang sa bayan ko. Yan din ang gustong mangyari ni Presidente. Hindi lang kami maging vlogger dito. Maging eye-opener kami. Diba? Ngayon, mga kababayan ko, last 3 years ni Presidente, it will reflect to our President right now sa mga maling kagagawa ng mga sekretary niya. And ngayon, binabanatan siya nito, nakakita ng butas. Salagin natin sa tama, mga kababayan ko. Hindi naman namin natin itatago. Alam naman natin, bulok ang sistema ng pampublikong ospital pa rin sa bansa. Bakit? Ito kung may perfect akong makitang hospital, alam nyo kung ano, mga kababayan ko, pumunta kayo sa South Cotabato. Mga kababayan ko, sa Maguindanao. Yung Datu Pax General Hospital. Doon lang ang ospital na matino na nakita ko. Walang bayad, walang cashier, lahat libre. 'Di ba? Yung ospital na pinatayo ng mga Mangudadatu, yung Datu Pax Mangudadatu General Hospital. Yun lang ang nakita ko na maayos at libre. Pero if we say, mga kababayan, yung pampublikong ospital dito sa Metro Manila, abay anak ng teteng o pila pa rin, no, nakaratay pa rin dun yung mga tao. Paano uusad yun? Mga kababayan ko, alam mo, tama nga yung sinabi ni Presidente na sinabi niyang ganyan. Para maging eye-opener tayo, mga kapatid. Yun ang dapat natin gawin. Ibulat-latin natin yung mga katarantaduhan ng mga sekretary na yan para malaman nila. 'Di ba? Anong ginagawa ng mga sekretary niya? Nagpapataba ng mga bayag ninyo? Tapos yung pila ng mga tao, hindi pa rin maayos? 'Di ba? Hanggang kailan kami magtitiis ng ganito? Yun ang tanong dito. 'Di ba? Kaya ang tao magagalit. And we understand. Mga kababayan ko, alam niyo kung bakit nangyayari yan? Wala kasi nagsusumbong. Totoo. Kaya ngayon, malalakas ang loob ng mga nila Harry Roque kasi, mga kababayan ko, Ganito ginagawa. Nakakita ng butas. 'Di ba? So tuloy natin.
Tama siya roon. At pangalawa, hindi nararamdaman ng taong bayan yung serbisyo na nanggagaling sa gobyerno. Tama rin siya doon.
Totoo naman, hindi talaga nararamdaman. Kahit nga ako, di ako takot magsalita eh. Kasi nga, ang gusto ko mangyari, mga kababayan ko, maging eye-opener kami dito. Hindi kami tagatakip ng mga baho sa gobyerno. Diba? Yun ako. I told you guys how many times, hindi ko pagtatakpan pag mali sa gobyerno o isang mali sa gobyerno. Hanggat wala nababago sa mga yan, hindi ako titigil. At hindi ko rin kukonsintihin yung mga pinagsasabi nito, mga kababayan ko. Diba?
Now, alam naman pala niya ang dahilan. Unang-una, masyadong politika.
No, not walang namumulitika. Huwag mo ipasok, Harry Roque, na may namumulitika. From the beginning, from the start, tandaan nyo, Harry Roque, kung may namulitika, kayo ang unang namulitika.
Eh sino bang namulitika?
Kayo! Sasabihin mo, kami? Sino bang nagtangkang, sino ba nag-start ng gulo? Mga kababayan ko. Gusto nyo malaman? O sige. Paunahin ko na to.
Di ba sila?
Oh, si Pangulong Bongbong Marcos ba ang naunang namulitika sa mga Duterte? Balikan natin, Harry, ha. Sa pagkakaalam ko, Harry Roque, kayo ang unang namulitika sa mga Duterte. 'Di ba? Kayo ang unang namulitika sa mga Duterte. Ay, sa mga Marcos. 'Di ba? Aminin natin 'to. Nagtangka kayong sibakin si Martin Romualdez sa pwesto. Nagtangka kayong kunin yung speakership kay Martin Romualdez para mapababa si Martin. Ngayon, nung pinalagang kayo ni Martin, mga kababayan ko, at iuupo nyo si Gloria Arroyo, suddenly, mga kababayan ko, iniwan kayo sa ere ni Gloria. Bumalik kay Martin, nilaglag kayo. Tapos ngayon, sasabihin nyo, si Marcos ang unang namulitika kay Sara Duterte para mas naging nakakaawa. Eh, sino ba ngayon ang nagmanipula ng pagpapatalsik kay Martin Romualdez? Diyan nagumpisa yan eh. Di ba kayo? Alangan naman sa amin. Kay Marcos, kay Romualdez nag-umpisa ang pamumulitika. Di ba kayo? Mapaalala ko lang na yan ka na naman yung kasinungalingan mo sa social media, eh, dinidebunk ko lang. Kayo ang unang namulitika dahil gusto ninyo pababain si Martin para mahawakan nyo ang Congress. At kung nahawakan nyo ang Congress, ipapa-impeach nyo si PBBM.
Eh suddenly mautak si PBBM at mautak si Martin. Hindi nangyari yung plano ninyo. Kaya ngayon, opposition kayo, puro kasiraan ng ibabanat nyo. Diba?
Namulitika sila dahil napakaaga nilang nagnasa na magkaroon ng Marcos Forever.
Ha? Marcos forever? Talaga ba? Walang ganun, uy. Kayo nga ang nag-aasam na magkaroon ng Duterte forever eh. Kakababa lang ng Duterte, gusto nyo na kagad iupo si Sara. Sino ngayon na nagnanasa, mga kababayan, na magkaroon ng Duterte forever? Di ba sila? Tayo ba? Kakaupo lang ni BBM. Bilang presidente, 2 buwan pa lang, gusto nyo nang patalsikin. Mga kababayan, ganong kapitetik si Sara Duterte sa posisyon. Gusto nyo na kagad iupo sa pagka-presidente para makapondo, makaposisyon kayo ngayon.
Na tinangka nilang sirain na itong si Inday Sara Duterte.
Ha? Sirain si Sara Duterte? Sinungaling. Mga kababayan, sino bang sumira sa pangalan ni Sara Duterte? Di ba't siya rin naman? Sino bang nag-asam sa posisyon sa pagka-presidente? Siya rin naman, mga kababayan ko. Sino ba ang nagpupumilit, mga kababayan ko, at naninira ngayon? Di ba siya rin naman? Sino bang from the beginning, mga kababayan ko, na nag-utos kala Maharlika, kat kala Harry Roque, kala Trixie B, kala Trixie, mga kababayan ko, na manira na manira na manira kay Pangulong Bongbong Marcos sa paputukin ng mga bangag? Di ba si Duterte pa rin? Tapos sasabihin nyo, sinisiraan, mga kababayan ko, ni Pangulong Marcos si Sara Duterte. Paano sisiraan ni Pangulong Marcos si Sara Duterte, mga kababayan ko? Eh sino bang nagpauso ng bangag? Di ba kayo? Alam mo, huwag niyong baliktarin yung situation ng lahat, mga kapatid. Di ba? Huwag nilang baliktarin. Kayo ang unang-unang nanira, kayo ang unang bumanat, even ang asawa ni Pangulo, winasak ninyo sa social media. Sinamantala nyo na hindi mahilig sa social media yung unang ginang, kaya ngayon binabakbakan nyo ng ganyan. Huwag nga ako, kwento sa amin lahat ni Darryl Yap yun. Alam mo, bakit ako umalis kay Imee Marcos? Bakit ako umalis kay Darryl Yap? The reason kung bakit, hindi sa kupal yung leader dun. Ayoko nang ginagawa dun kay Pangulo. Alam nyo, mabait pa ako. Mabait pa ako. Hindi ko nilalabas lahat. Kasi bakit? Problema nyo yun eh. Sa totoo lang. Kayo-kayo ang mga hudas sa bayan. Kayo-kayo ang sumisira sa taong bayan. Kayo-kayo ang mga nangwawalangya sa pamilya Marcos.
Sino ngayon ang sisisihin sa sobrang pamumulitika?
Kayo! Kami ba?
Walang iba kundi ang Marcos Jr. Administration.
Marcos Jr. administration na naman ang sisisihin nila. For what? Eh, di ba kayo unang-unang namumulitika? Uulitin ko, 2 buwan pa lang si Pangulong Marcos, pinagtatangkaan nyo ng pabagsakin.
Sisihin niya ang sarili niya unang-una. Marami kasi nagsasabi, hindi si Liza Tanas yan at saka si Tambaluslos.
Teka, ba't ka nga ba bumabanat, Harry Roque? Paalala ko lang sa taong bayan. Mga kapatid, alam niyo ba't bumabanat to si Harry Roque ng ganito? You know what's the reason kung bakit bumabanat at bumabanat to ng ganito? Kasi simula nung naupo, mga kababayan ko, si PBBM, nagtangka to maging PCSO board member. Hindi napayagan after 1 year ng pagtakbo niya. Naupo na si Gadon, naupo na si Gibo, at itong tao na to, mga kababayan ko, hindi nakaupo sa PCO, sa PCSO. Mga kababayan, yun ang totoo, mga kapatid. Hindi natin natatago yan. Kaya ngayon, nagre-rebelde ng ganyan at gigil na gigil.
Eh siya ang presidente, bakit niya ibabalik ang sisi sa iba? Siya ang presidente, he is the one in command.
Yes, he is the president. And he is the one sa command. Siya ang nasusunod. Pero, ang nagpapatupad, yung secretary, tandaan mo. Diba?
The buck stops with him. Kung hindi niya makontrol ang sariling misis niya, hindi niya makontrol ang sariling pinsan niya,
No! Bakit niya kukontrolin si Martin Romualdez? Eh, may sariling desisyon ng House, mga kababayan ko. At isa pa, lagi niyong dinadamay yung asawa ni Pangulo na si First Lady for the reason kung bakit alam niyo kasing madaling basagin at hindi social person yung tao. Alam mo ha, let's separate to another vlog yung kay First Lady. Hindi, ito kasi paliwanag ko sa inyo shortly lang. Hindi mahilig pumatol si First Lady sa mga ganito eh. You know, mga kababayan ko, kung akala kasi ng mga to, weaknesses nila yung asawa ni PBBM, eh ano naman kung naninigarilyo? Ano naman kung mahilig uminom ng champagne? Ano naman kung gusto? Eh modern yung tao eh. Ano bang gusto nyo makita sa isang First Lady? Mga kababayan ko, yung kagaya ni Imelda Marcos, eh, hindi siya ganun. Nagpapakatotoo lang siya. Anong gusto nyo? Magpaka-plastic yung tao? Alam mo, kung pagbabasihan lang natin na Imelda Marcos and Liza Marcos, magkaiba sila. Hindi kayang pantayan ni Liza si Madam Imelda. Gumagawa ng sariling way si Liza kung paano niya maipapakilala sarili niya. Eh napapakinabangan nga ng tao ngayon yung programa nila, Love for All, sa damakmak na proyekto na binibigay, humaharap sa mga tao, asawa niya, binibigyan. Ginagampanan naman ng pagiging First Lady. Suddenly, mga kababayan ko, hindi lang na i-cover ng mga tao. Kaya ngayon, mga kababayan ko, madali nilang tirahin si First Lady because, mga kapatid, ganyan ang ginagawa nila. Madali kasi hindi kasi social person yung tao. Hindi ganun tao yung babae. Okay? Harry, dapat nga kayo nga ang magpakatotoo ni Sara eh.
Paano niya mapapatakbo ang taong bayan? Paano niya mapapatakbo ang Republic of the Philippines?
Bakit hindi ba napatakbo ni Pangulong Marcos na maayos? Samantalang nakikinabang naman lahat ng tao ngayon? May 20 pesos ng bigas. Puno na ang mga storage ng NFA. Hindi na tayo masushort ng bigas. Hindi na natin kailangan mag-import ng bigas. Kagaya ng ginagawa ng tatay nyo. Diba? Si Pilantod na nasa Netherlands na nakakulong. Ano ginawa? Import ng import ng import ng bigas. Mga kababayan ko, bumababa ang presyo ng bigas, tumaas pa rin, kagaya sa tatay nyo. Ngayon, mga kababayan ko, there is a 20 pesos na bigas. And at ang pinakamasarap dito, there is a 29 pesos na bigas na mabibili mo ngayon.
Eh sarili niyang misis, sarili niyang pinsan, hindi niya makontrol.
O, kita mo, nabubulol ka na. Hindi mo na daw makontrol si Martin. Like I said, may sariling decision ng House at may sariling decision din ng asawa niya. Na, makinig ka, na inuutusan ng asawa niyang lalaki. Okay? Oh, wag tayong bobo dito, Harry Roque. Sinisira niyo masyado.
Paano siya mamumuno kung hindi man lang niya pamumunuan ang sarili niyang kaanak?
Naku! Ganito yan. Kapag hinawakan ba sa lieg ni Presidente Marcos si Martin Romualdez, magiging tama ba yung decision? Mali. Mali, tama. Hindi mo pwedeng hawakan ang decision ng House. If you are the president, hayaan mo ang House ang mag-decision. Kasi sila nakakaalam doon, trabaho nila yung gampanan mo ang pagiging presidente mo. Doon. Kita nyo. How they nung panahon ni Duterte, nakita nyo, di ba, nalalaglag sila? Paano nila minamanipulate ang House? Dahil kapag minamanipulate mo ang House, mga kababayan ko, gumagawa kayo ng pera. Eh si PBBM hindi gumagawa ng pera sa gobyerno. Hindi niya minamanipulate ang House. The decision is on Martin Romualdez. Mga kababayan ko, saan ba napupunta ang pondo at pera ng taong bayan? Sa tao! Sa panahon nyo ni Alvarez, mga kaalyado nyo nagkakapera, di ba? O, tapatan tayo dito. O, sige, Harry Roque, tapatan tayo dito. Di ba si Pulong Duterte ng 1st District ng Davao kumuha ng 51 billion pesos sa distrikto niya? Paano nagawa ni Pulong Duterte yon? Dahil House Speaker si Alvarez nun.
Nakaalyado ng tatay niyong si Digong na nakakulong sa Netherlands. O, ngayon, paano nyo sasabihin to? Eh kung for example, si Sandro Marcos ba nangungulimbat ang pera ngayon? Di ba hindi? Diretso sa kanyang distrikto, mga kababayan. Di ba? Bakit? Hinahawakan ba ni kahit na anak siya ng presidente, hinahawakan ba ni Martin, ni presidente si Martin Romualdez para aprobahan si Sandro? Di ba hindi? Nagdidesisyon sila ng diretso. Kayo kasi ang may pagnanasa sa house. Kaya kayo nagkakaganyan. Kanya-kanyang nakaw ng pera. Hari, yan ang ginagawa nyo.
Kasama na ang kanyang may bahay at ang kanyang pinsang buo.
Oh, wala na kayo masabi kundi ganyan na lang. Eh, hindi nyo nga mapatunayan eh. Puro kayo accusation. Show us an evidence, a resibo na ganun talaga ang ginagawa nila. Until now, wala pa rin kayo. How shall?
So tama po siya. Marcos Jr., tama ka. Talagang sobrang politika, nabuwisit ang taong bayan, pero nabuwisit ang taong bayan sa iyo,
Hindi nabuisit ang taong bayan. Okay? Hindi nabuisit ang taong bayan kay Pangulo. Kung nabuisit ang taong bayan kay Pangulong Bongbong Marcos, malamang nag-EDSA People Power 3 na. Diba? Mga kababayan ko, hindi lang satisfied ang tao sa serbisyo sa taong bayan. Hindi lang nasatisfied ang taong bayan sa serbisyo ng gobyerno. So nakita ni Pangulo yung pagkukulang, pinagsisibak niya yung mga walang kwenta na sekretary niya sa gobyerno. So ngayon mga kababayan ko, makinig kayo. Nung ginawa ni Pangulong Marcos yun, ano naging resulta sa atin ngayon? Malalaman natin yan kapag napalitan na yung mga hindi nagtatrabaho. Tama? Mga kapatid. Ngayon, mga kababayan ko, sino ngayon? Kanino na nagalit ang tao sa taong bayan? Kay Marcos ba? Hindi. Mga kababayan ko, hindi nagalit ang taong bayan. Nagalit ang taong bayan sa serbisyo ng gobyerno na hindi tama. And ngayon, kinatuwa ng taong bayan kasi sinibak ni Pangulo yung mga hindi talaga nagtatrabaho para magkaroon ng reconnaissance sa kanyang administrasyon, which is good for us. Hindi mo kasi madadama yun eh. Harry Roque, hindi mo kasi madadama yun sa Pilipinas kasi pag umuwi ka, kulong ka.
sa iyong partido, sa iyong gobyerno. Kasi imbis na atupagin mo ang serbisyo sa taong bayan, sinisira mo palagi ang kalaban mo.
Nako, pinasok mo na naman yung kalaban mo, papasok na naman ito si Sara Duterte na inaapi na naman daw ng mga gobyerno. Tingnan nyo mga kababayan ko.
At siyempre, sa iyong pagnanasa na masira ang kalaban, anong ginawa mo? Kinidnap mo at pinadala mo pa sa dahig ang Tatay Digong.
Bobo.
Number one, hindi si Bongbong Marcos ang nagano. Number one, walang kinidnap si Marcos. Okay? Kaklaruhin ko ha. Number one, walang kinidnap si Marcos. Number two, hindi kinidnap yung tatay nyo. Number three, walang kinalaman si Marcos. Okay? Ang nagpakulong sa tatay nyo, si Trillanes. Magdalo. Mga sundalo. Yun ang nagpakulong sa tatay nyo. Diba? Kinidnap ba yung tatay niya? Nilabasan ng warrant of arrest? Mga kababayan ko, tinapon sa Netherlands. So, ang sisi kay Marcos. Kasi si Marcos ang presidente. Pero kung si Sara Duterte presidente nun, si Sara Duterte ang sisisihin nun. Dapat nga sisihin mo si Sara Duterte. Kasi pinilit niyang umuwi tatay niya eh. Kung di pinilit umuwi yun, kung di pinilit ni Sara Duterte na pauwi ng tatay niya, eh di sana di nakakulong tatay niya ngayon. Diba? Oh, number 3, kinidnap ba? Hindi. Sumakay nga sa eroplano eh. Oh, kung kinidnap siya, di sa Dubai pa lang, eh naharang na. Eh hindi, di ba? Oh, sinungaling si Harry Roque dito? Tuloy.
Sa tingin mo ba, dahil ginawa mo yan, mamahalin ka ng taong bayan?
Ay oo, minahal lalo siya ng Pilipino. Wala na maingay. Nawala ng siraulo. Nawala ng palamura. Natahimik ang bayan. Hindi mo ba napansin yun, Harry Roque? Nabigyan ng hustisya ang mga taong pinapatay niya. Ayun ang naibigay ni Marcos. Kaya siya pinalakpakan ng taong bayan. Di ba? Oh, dapat nga hindi kay Pangulo eh. Kay Trillanes eh. Di ba? Say thanks to Trillanes. Kasi may thrill sa Netherlands ngayon. Di ba? The thrill is on the jail. Sa The Hague, sa Netherlands. At yung tatay niyo ang climax doon. <laughs> At kung ba naman? Sino ba namang di gaganahan na, bakit kung ako presidente ng Pilipinas, ba't ko pahaharangan na ipakulong si Digong eh? Kung araw-araw naman ako minumura niyan, mga kababayan ko. Kung araw-araw naman ako tinatarantado niya ni Duterte, eh bakit ko pa hahayaan na hindi hulihin yan? Eh pahuli ko na lang yan para matahimik ang Pilipinas, di ba? Oh, ganun lang kadali yun, Harry Roque. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe. Okay?